Ayan, isang magandang umaga, tanghali, hapon, kung kailan nyo ito mapanood mga ka-farmers. So for today's video mga ka-farmers ay magta-top dress na po tayo ng ating sibuyas. forty-five days mga ka-farmers ang ating sibuyas. Andun yung ating sibuyas. Maberde na. Malaki na siya. Yung iba mga ka-farmers ay may laman na. Malaki na yung laman. Pakita ko sa inyo yung mga laman na. Malaki na yung pinagpunlaan mga ka-farmers. Malaki na siya. Ano ang ating sibuyas mga ka-farmers. Malaki na. So ito ay forty-five days mga ka-farmers. Ayan. Top dress tayo mga ka-farmers ngayon. Ayan, may mga damo na. Lumaki na yung mga damo. <clears throat> Ayan guys, oh. May malaki na. Ayan, ang laki na. Oh. So mabilis kasi ang Super Pinoy maglaman. Ito, oh. Laki ng laman yan guys. Ito na naman ang dahon, oh. May uod. So meron din mga ka-farmers na mga uod. Hindi naman yung talagang daming uod. Ayan, oh, katulad niya, no? May uod, oh. So hindi naman lahat may uod mga ka-farmers. forty-five days top dress. Ayan guys, oh, maganda-ganda na rin yung sibuyas. Dami namin yung inabuno. Ito guys, kaya malalaki na to. Yung pinagpunlaan, oh, laki na. Iba talaga ang kargado ng abuno. Ayan, malaki na rin. Oh.
Dami namin inabuno nito mga ka-farmers. Bali, siyam na. Nakasiyam na kami. Ay, medyo mahina-hina pa iba oh. Yan. Yan guys, so madamo na naman yung ginamasa namin. Gaya namin ng gulyan mga ka-farmers. Para masunog ang damo.
Pag ano daan, nabunuan tanggal ng tubig.
Babada nyo ng konti.
Para po walan.
Mm. Yan mga ka-farmers, na nagpalit kami ng makina. Yung Yama. Yung dati po kasing ginagamit namin Yanmar. Malakas sa krudo mga ka-farmers. Kaya nagpalit kami ng Yama. Yung Yama medyo matipid-tipid naman na konti sa Yanmar. Palitin kasi ang ano yan, yung may palitin para tumipid siya mga ka-farmers. Mga ka-farmers, yan, tapos na to. Yan. So ayan mga ka-farmers. Ayan, tapos na rin to. So halos nangangalahati na po ng patubig. Yan. So dati ay naabot ng hapon dito magpatubig. Yan, medyo lumakas yung ano, water pump. Nagpalit kasi kami ng makina mga ka-farmers. So mamaya ito ay spray naman ng Cabrio, Gold, tsaka Budan. Yan, para yung damo masunog. Ma, ano, maantala yung paglaki mga ka-farmers.
Ayan guys, nag-spray na sila ng fungicide mga ka-farmers. Yan ang ini-spray ay Cabrio, Goal, uh, Budan. Yan, tatlong klase. Pinagsama na mga ka-farmers. Uh, tipid sa ano, sa labor. Bakit nga ba ako naglalagay ng goal sa Cabrio, yung naghahalo na? So dagdag ano pa si Anggol, yung pampatigas. Iwas spaghetti mga ka-farmers. Bago yung sa damo, uh, maantala niya pa yung paglaki ng damo. Hindi niya man mapatay yung damo, masusunog niya. Maantala niya yung paglaki mga ka-farmers. Bago yung pag naglalaman na, yung nagsisimibulugan na siya, ihulog na yung laman mga ka-farmers. So yun lang po ang ano ng goal sa akin. Para sa akin po. So ako po ay matagal ko nang ginagamit yung ganun, yung maghalo ng goal. Yan yung kada spray ay lagay ng ng goal para maantala yung damo. Masunog niya mga ka-farmers. So yun lang po mga ka-farmers, yung ano ko sa goal. So God bless sa atin lahat.